Ayan, good evening. Kami ay mag-iilaw ulit ng gagamba. Magandang gabi mga kagagamba. Huwag kayo lumapit sa baka. Habang magpapakain tayo ng kalabaw dito sa magpapastol, mangingilaw naman tayo ng gagamba. Una kayo, una. Yan, kasama ko si Gagamboy at si Gagambino. Tatali lang natin itong kalabaw para mabusog. Para pagbalik mamaya, dadalhin na natin. Ayan, habang ako'y nagsisilab ay nagsisilab ako ng mga tuyo na dahon ay may nakita si Aaron. Ah, pwede na to. Ano, kuhain nyo na. Huwag mo daw ilawan ron. Pwede na para ano. Ano kaya? Ah, kuhain na o palakihin pa?
Palakihin pa po yan.
Bata pa ano. Palakihin na lang muna yan.
Oo.
Tingin kayo sa daan ha, bago humakbang tingin at baka may snake. Ayun, laki! Woo! Jackpot! Uy! Ay, trabong ko. Reject ito guys. Sayang. Laki sana. Trabong ko naman. Hanap ulit. At dito sa una-unahan nung may trabong ko guys, may nakita kami kaso sobrang liit. Tunay sanang gagamba kaso sobrang liit naman. Wala pa, zero pa kami. Medyo malungkot ang aking mga kasamahan ngayon. Pero may malaki pala. Ayun oh. Oh, laki.
<laughs> Laki.
<laughs> Dinadaan na lang sa biro muna at wala parang magkukuha ngayon. Sana meron pa. Dito guys, pagdating na sa bandang unahan, mayroong ako nakita. Ibon naman, tabi-tabi. Pag... <laughs> Ayan guys. Mag-asawang ibon. Tabi-tabi. Ay, madali lang pala sana hulihin kung hulihin. Pero hindi natin yan papakialaman. Dahil sila ay naglalambingan, no? Oy, sana all. Sa tagal ng paggagala namin guys, meron. Ay, kaso maliit na naman. Ano, pwede na, hindi pa. Pula sana, oh. Pero sobrang liit, murang-mura pa. Ano?
Ha?
Wala.
Wala po.
Ayan, may nakita si Aaron. Kaso sobrang liit. Ay, kala ko yung melon, no? Tala. Ano? Palakihin? Hindi pa pwede.
Palakihin po.
Hindi pa talaga pwede.
Ay, na yun, no?
Ayun! Ayun, malaki! Ay, napakaswerte mo. Kaya pala ako may nahara kuha, may naharang mamaya damputin. Huwag niyo daw ilawan. Ay, ganda. Ano yan, tiger? Huwag mo ilawan, Lance. Ayos. Ron. One, two. Sige, dakmain na yan. Dakmain na yan, Lods. Patingin, Lods. No.
No? Ayun, tulog.
Ay, naito po.
Ayan.
Naito po.
Ayan. Ay, ayos. Magkakatabi ano. Ay, di, kailan siya? Ay, <laughs> ayos. Uy, uy, tumakbo. Ay, kare may huli. Uh, ayos yan. Huwag niyo daw ilawan, napit yan.
Dapat i... Nakita ko po kanina.
Marami dito sa lugar na to. Ay, kaso maliit. Ay, balikan natin ito mga isang linggo. Dami nating makukuha.
Sabitan po natin.
Te, kit, alam na yan. Pero pwede na sana. Maliit lamang. Daming sapot dito ron.
Yan po ito.
Ah, ito pa guys. Oh, pwede na kaya? Ay, maliit pa rin talaga. Marami sa lugar na to kaso sobrang liliit. Ano, dalhin na, hindi pa.
Adalhin ko po yan. Pakain ko.
Huwag, kasayang man. Balikan na lang natin yan. Ayan, may nakita ako guys. Ayun. Ay, ano kaya yun?
Laki.
Parang may tala siya.
Ay, tala.
Ay, trabong ko. Ayan, may merong malaki na naman guys, oh. Bago pa lang nagagawa. Ngik, trabong ko.
Sobrang laki po.
Ay, laki. Tanda na. Huwag mo daw ilawan ron. Tanda na siguro niyan. Oh.
Tingnan mo po ang likod. May tilos-tilos na nakaunti po.
Ay, ay napatid. Sorry. Ay, sobrang laki nito. Huwag mo ilawan ron.
Pwede pabenta po.
Sobrang laki. Oh, dalhin nyo na. Dalhin na. Eh, wala. Ah, grabe ang laking tuko nito. Grabe, oh. Ano kaya ito guys? Para siyang bayawak. Ayan, habang pauwi kami, may nakita pa. Uy, dalawa.
Dalawa ba ito?
Trabong ko. Trabong ko baga ito ay? Oh.
Hmm, ito po ay hindi.
Ay, may inamok bang ano? Ay, pwede na yata ito ron. Malaki-laki man ah.
Nanay po, pwede na po yan.
Ano, kuhain mo na.
Hmm.
Ano, kuha na. Kuha, kuha. Oh, ganda dito ng damo guys, oh. Pero pauwi na kami. Kung nakarating ka sa video na to, maraming salamat sa iyong suporta. Sana'y abangan nyo ang aking, ang aming susunod na episode, mga kagagamba. May, kaka, may kaabang-abang na mangyayari. Yan. Thank you.